Welcome to Mount Luho View Deck, Boracay. Inaalawhaw ako.
Okay pa ba to? Baka malaglag kayo ba?
Ay, Diyos ko. Ayan. Ayan, oh. Umakyat kasi kami sa mga hagdan. Andito kami ngayon sa Mount Luho. Oh my God, ang taas pa yan. Hala, kinakabahan ako. After namin mag-gym, dito kami pumunta sa Mount Luho. Oh my God, natatakot ako. Natatakot ako, nanginginig ako na hindi ko maintindihan. Huwag lang ako tumingala sa taas siguro, no? Okay, kaya to.
Init! Tatakot dito. Kita biyo?
Nalululo talaga ako, guys. Kasi parang tingnan nyo naman, oh. Ayan. Diba? Yung iba bulok-bulok na.
Right?
Oo! Oo, paakyat ako! <laughs> Oh my God! Parang nalulula ako. Tingnan nyo naman kasi ang view, oh. Ayan. Diba? Ang ganda. So, yan ang Bulabog Beach. Ayan. Yan. Bulabog Beach yan. Yung mga nakikita nyong maliliit na pambot, yan yung mga ano tawag dyan? Yung mga nagwa-water activity. Yan sila. Siguro maalon sa may front beach, kaya nandito sila sa may Bulabog. Ang hagdan kasi, oh, talagang parang bulok na. Kaya natatakot ako, guys. So, nandun na yung mga kasama ko sa taas. Yan. Yung building na yan, yan naman yung New Coast. Kita talaga dito. Ang mga kasama ko naglalakad-lakad sa taas. Yung hinahawakan ko dito, nag-aalog-alog. Kaya natatakot ako. Oh my God. Sige, kaya to. Kaya mo yan, Rog. Go. Oh my God. My God, buwis buhay talaga tong 100. Yung entrance ay 120. Pero dahil local kami ng Boracay, 100. Pero my God, buwis buhay talaga. Hindi ako makatingin sa baba. <laughs> Kasi my God, nakakalula. Ah.
In the Boracay, the view of Bulabog.
Ang taas, guys. Ewan ko ba kung makikita nyo. Pero ang taas.
Down.
Ayan.
Ayan, yung camera ko nagsha-shake kasi yung mga kasama ko sa taas naglalakad. Hanggang second floor lang talaga ang kaya kong akyatin. Anong building to, Neil?
Hotel California.
Ito? <laughs> Oh, may building kasi dito, oh. Pero parang hindi pa siya tapos. Ayan. So, ito rin ang beach ng private beach ng New Coast. Nanginginig ang kamay ko, guys. Ayan. Private beach yan ng New Coast. Ayan. Wala. So, ito pala mga kasama ko.
Hi, Rod!
Hi to my vlog!
Yeah, welcome.
<laughs> Welcome to my vlog. Hi guys! Paki-follow po!
Ako muna yung coach.
Siya si Neil, ang coach instructor ko sa gym. Coach namin sa gym, si Neil.
Muay Thai!
Ayan. <laughs> Kung gusto niyo magpaturo ng Muay Thai, mag-PM kayo sa akin, ibibigay ko sa kanya ang Facebook, ay bibigay ko sa inyo ang Facebook niya.
Pati buhay ko. Bibigay sa inyo.
<laughs> Dito sa pinakatuktok, ayan, makikita na ang pinaka-beach ng Bulabog. Diba? Ang ganda. Ha? <laughs> Yun lang. Ayan. Kaya buwis buhay talaga. Kita pa ka naman, kaso dumidikit yung sapatos. Ayan oh, dumidikit siya. Ayan. So, baba na tayo guys. Oh. Diba? Kita nyo yan.